Lupit ng facing ni Lupit ah. Parang pinitikan na eh. Lupay. Ah. Parang pinitikan. Lupit ah.
Fior di latte Consano,
Oh. Lupay. Yung mga facing parang pinitikan na eh. Oh. Lupit ah. Oh.
Sabi ko, picturean na. Ang ginawa ko, video. Video mo na.
Parang pinitikan na eh. Oh.
Pati yung likod mo ha, kuya ha. Tsaka yung likod.
Lupit ng facing ng mga malulupit ah.
Pisin ko na yun. Tama niyo na ito, kalapay.
Lulupit ng mga facing na riya oh. Parang pinitikan na eh. Lupay. Oh.
Tapos ay.
Oh. Parang pinitikan na eh. Oh. Lupit ng mga iskapalista nga riya. Oh. Lulupit ng mga iskapalista nga riya. Oh. Mag-facing oh. Lalakas lang ako kumain. <laughs> Oh. Lulupit na oh. Mga nagtataba na, lalakas kumain.